Magandang tanghali po sa inyong lahat. Andito po tayo sa highway uli. Galing po ako nag-deliver sa aking mga paninda, sa aking client, sa aking suki na mga mababait. So, nagutom ako dahil galing din po ako sa check-up. So, kailangan natin kumain uli. Ibalik yung nakuha nating uh, dugo. <laughs> Kinuha na kasi ako ng dugo kaya ang balak ko kakainin ngayon lunch ay doon sa ano tayo kakain, malapit na lang sa bahay, sa Suemachi, doon sa Big Boy. So wala akong ibang naisip na kainan, iyon lang para mabilis at malapit lang din sa bahay kasi medyo pagod ako. Kaya samahan niyo po ako sa aking puntahan ngayong araw na to, guys. Itong way na to ay papuntang Shimimachi. So sa dati naming tinitirang lugar na malapit lang din sa Suemachi at sa aming lugar na Umimachi. At ito pala yung last ko na deliveran na bahay, guys. So magpa-parking tayo dito at i-chat ko siya para bababa siya.
Tapos na ako nag-deliver, guys. Apat na oras din natapos ang ano namin, pag-uusap. <laughs> Ayan, gutom ako. Tapos alas dose na kasi, kaya dito na lang ako kakain sa Big Boy Restaurant. Ay, nakapila. Nagpila, guys. Ay, ang pangalan. Ayan. Kuha tayo ng salad. Ayan, yung salad. Ayan, salad nila, guys.
Ito na dumating ang aking order sa habang oras na paghihintay guys. Sa napaka, hindi na ako dito maulit. Hindi na ako uulit dito kumain kasi ah, napakatagal talaga na magluto sila guys. Ang hinhin ng mga staff. Napakatagal at nako. Yan ang aking order. Volume tayo ngayon na pagkain guys. Ayan, ubos na. Gusto sa madista. Busog na ang inyong suking tindera.
Ito guys, uuwi na po tayo. Tapos na ako nagtanghalian. Babalik na tayo sa bahay kasi may naghintay sa akin, may customer, mamimili sa bahay din. <clears throat> Maraming salamat sa Panginoon ngayon merong naghintay sa akin, kaya bilisan ko uuwi kasi ang promise ko ay makabalik ako ng one, uh, one thirty. So one P M na, kaya bilisan ko para malinisan ko konti yung bahay. Kasi maaga ako umalis kanina, alas sais eh. Ngayon alas dose singkwenta y tres.
Ito guys, kanina pa hindi ko pa hindi ko na binablog yung pagdating ng aking customer kasi baguhan lang siya. At hindi hindi kaya ng aking cellphone, nalubat siya nung dumating ako sa bahay kaya wala akong vlog sa aking customer na naghintay sa akin. So pagkatapos niyang namili at umuwi na siya, ayan, andito po ako ngayon sa uh, aming lugar uli. Ayan, sa likuran ng aming bahay, nagwo-walking po ako ng aso kasi para hindi siya ma-stress guys at hindi siya iihi sa loob ng bahay at magdumi para healthy din yung aming aso.
<laughs> Ang ganda. Madilim na.
Kailangan ko kasi silang, siyang i-walking two times a day.
Madilim na.
Kasi yan ang utos ng may-ari, yung anak ko. Busy kasi siya.
Hmm. Ayan. Ano? Cool. <laughs> So nanumoy ka. Kuchi diyo, kuchi. Kuchi, <laughs> lumitay. Nauhaw siya. Pero maitim eh. Ayan oh. Nauhaw siya. Maitim ang tubig. Pero, ah, sirinado na niya kanina. Dito oh. Ayan. Ayan. Tcharam. Diba? Ay, ang ganda tingnan. Oh. Oh, siya.
Ang ganda tingnan. <laughs> Hinihingal. Ryong? <laughs> Ay, sigaret. Si Ryong, Ryong. Punta tayo dito, Ryong, oh. Tingnan natin. Dito, dito, dito guys. Ha? Naglagay kasi sila ng tubig. Ayan, oh. Uy, uy, uy! Ikong! Naglagay sila ng tubig, oh. Ang ganda. Ang ganda. Ayan yung mga pananim nila. Ah! Oh, kawaii. Oh, kire, kire. Kire. Oh. Uy, uy, uy! Oh, kire, kire. Iku? Ryong, oh. Oh, sugoi. Hmm. May <laughs> Ang ganda. Madilim na. Madilim na. Hmm. Ayan. Ano? Cool. <laughs> そんなの重いか。こっちでよ、こっち。こっち飲みたい。Nauhaw siya. Pero maitim eh. Ayan oh. Nauhaw siya. Maitim ang tubig. Pero, ah, sirinado na niya kanina. Dito oh. Ayan. Ayan. Tcharam. Di ba? Ay, ang ganda tingnan. Oh. Oh, so. Ang ganda tingnan. <laughs> Hinihingal. Ryong? <laughs> Ah, sigaret. Si Riyong, Riyong. Punta tayo dito, Riyong, oh. Tingnan natin. Dito, dito, dito guys. Ha? Naglagay kasi sila ng tubig. Ayan, oh. Uy, uy, uy! Ikong! Naglagay sila ng tubig, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda. Ayan yung mga pananim nila. Ah! Oh, kawaii. Oh, kire, kire. Kire. Oh. Uy, uy, uy! Oh, kire, kire. Iku? Riyong, oh. Oh, sugoi. Hmm. May Ayan. Pupunta po kami ng uh, clinic kasi may lagnat ang aking anak. Medyo traffic ngayon. Pagkatapos nito, uuwi na din kami sa bahay. Magkaimuno lang ng mamalengke lang lang saglit. Ayan, mat dyan, matato de.